Formal na pagta-turnover na po at ibibigay na po sa inyo yan ng ating pamahalaan para sa ating mga kababayan. Of course, kasama po natin ang national government, ang National Housing Authority sa pagbibigay po katuparan ng ating mga pangarap pong yan sa ating mga kababayan, para sa ating mga kababayan po dito sa lungsod ng Calamba.
Masayang masaya po ako ngayong araw dahil magta-turn over na naman po tayo ng bagong proyekto ng National Housing Authority dito sa Calamba, Laguna na La Vista de Calamba. Alam niyo po na pangarap po ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkaroon po ng magandang buhay ang bawat pamilyang Pilipino. Sinusiguro ko po na sa aking administrasyon sa NHA, tuloy-tuloy po ang pagpapatayo ng mga proyektong pabahay na komportable, disente, at malapit po sa inyong mga lugar na makatutulong upang maiangat ang inyong pamumuhay. At sa aming ginagawang pabahay, magkakaroon po kayo ng bagong buhay tungo sa bagong Pilipinas.